Ito naman yung Burnham Park dito sa Baguio na dinarayo din ng mga turista.
Pasasakay kami yung apata.
So ito makikita nyo kapag nandito na kayo sa bungad, maraming bike na
Dito lang, maliit lang ikutan.
nagbabike.
Maganda naman.
<laughs> At dito na makikita mo naman ang magandang mga bulaklak sa paligid ng Burnham Park.
May bee na umaano sa flower. Ayun o, may bee na pumapasok.
At mayroon pang tutubi, nakita ng anak ko, andun sumisipsip ng ano yan, ng honey, yung matamis.
Ah, cute.
Ginagawang honey nila yan. At habang papunta kami doon sa mga bangka, ay nagpipicture-picture muna kami dito. Ayan na, malapit na kami doon sa ilog. Yung may mga bangka, yan yung mga bangka. So, parang gusto ko na tuloy sumakay at napakalawak naman pala. Parang kung titingnan mo maliit lang, pero pag nakasakay ka na dyan, malawak pala pag nandito ka na. Ayan o, parang ang sarap sumakay. Pero ang gusto nila kasi sa gabi, kaya naman bago kami sumakay ay magpapagabi muna kami. Habang maaraw pa ay magpipicture-picture lang muna kami dito. Ayan, pasyal-pasyal at ito na nga, inabot na nga kami ng gabi. Kaya ito na ang excited namin ngayon dahil sasakay na kami ng bangka.
Dito kami sa Burnham Park.
Habang di pa nadating yung ibang kasama namin, nantay pa namin kasi naggala-gala.
Sasakay kami ng bangka.
Picture-picture muna.
Naka-submarino.
At saka maya-maya at nakapagbayad na yata yung kasama namin, binigyan na kami ng best.
Sasakay kami submarine. Oh. Burnham Park.
Ayan na. Ito na yung bangka namin sasakyan. Yan, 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 yan. Kulay blue. Yan ang bangka namin na sasakyan.
Arizon, wag mo takpan, no. Barko yan eh.
Hindi barko yan, ha. SM Baguio yan, SM.
<laughs> SM yan, SM, hindi barko.
Mga ilaw na yan, SM yan.
Dito na kami sa bangka.
Ay, dito na nga, nasa bangka na kami. At picture-picture bago kami maglayag.
Napaka-excited. Kaya mga kung papasyal lang naman kayo dito sa Baguio, ay sulitin na lahat na ng pasyalan ay pwede nang puntahan. Kasi minsan lang ito mangyari sa buhay. Baka mamaya hindi na ito maulit o matagal bago maulit. Marami pang pasyalan dito sa Baguio na hindi pa namin narating.
Naka, ano tayo? Huwag mo tanggalin yung sombrero.
So ayan na, nandito na kami sa gitna ng parang lawa.
Baliktad!
Ha?
Parang baliktad!
Parang baliktad.
Maganda, maganda pala dito pag gabi.
Buckle my shoe.
So yun mga guys, pag hindi pa kayo nakarating ng Baguio, alam na kung saan kayo pupunta. At i-share nyo na rin ang video natin para makita ng hindi pa nakakarating dito, para naman alam nila kung ano itsura ng Burnham Park.
Hala, nahulog!
Share nyo na rin ang video para sa mga hindi pa nakarating dito. Ito ang ganda ng Burnham Park.
Ikot.
Burnham Park pa lang ito.
Ay!
Galing-galing ko.
Okay. Saglit na sayaw.
Huwag niyo kalimutan i-follow.
Patayin na. Mag-hi ka muna. Oh, what sa bangka? <laughs>